Alright, what's up mga idol? So part 2 na tayo ngayon mga idol at ito maglalaro kami ngayon dito mga idol. So ito, larong pangbata. So minsan lang kaming maging bata ngayon mga idol, kaya game kami lahat dito. So ito na, umpisa na to. Boys Division at Girls Division to mga idol. Kaya mag-uumpisa tayo dito sa mga boys. So ito na, mag-uumpisa na to. Inumpisahan ni Ayi, ni Earl at Kim. And by the way mga idol, maglalaban pala ito tong Gifu Ken family, Mie-ken family at Aichi-ken family mga idol. And by the way, yung mechanics pala dito is suotin yung panyo, damit, palda, basket at magpayong at kumembot-kembot sa paglakad. And each team ay may limang manlalaro mga idol. So ito na, sama-sama nating panoorin dito mga idol kung sinong mga mananalo at kung sinong matatalo at kung sinong baklang bakla talaga kung maglalakad. And ito na, panalo na yung Mie-ken family mga idol. Ito na, nagchi-chill na ako kasi nangangamoy sabon na to. Panalong panalo na kami. So ayan na mga idol. Ito na ang sabon na panalo namin. Thank you, thank you.
Grabe tong laro na to mga idol, napaka-competitive. Yung ibang boys ayaw magpatalo, mukhang kailangan rin nila ng sabon mga idol. Pero sa tulong ng teamwork namin ay nanalo kami. So ito na yung sabon namin mga idol. So proceed na tayo sa mga girls division mga idol. So ito na, inumpisahan ni Ganggang aka Boklay. And by the way mga idol, maglalaban ang Gifu family, Miyeken family at Aichiken family. Ang Gifu family at Hamamatsu family mga idol ay nag-combine sila mga idol. So sana manalo sila dito. So ito na, panoorin natin. Sabay-sabay natin panoorin to ang girls division.
Bagyo manggod, bagyo. Bantinani, bantinani.
So ito na mga idol, nangangamoy sabon na, mukhang panalo na yung Aichi family mga idol. Nag-chill na yung mga kasamahan niya. So mahaba-habang labahan naman to ang mangyayari kasi panalo sila ng sabon. So congratulations Aichi family. Tinalo nila ang team ni Ganggang at team ni Arlene. So yon lang mga idol, sana natuwa kayo sa ating parlor games. And minsan lang tayong maging bata, kaya game lahat mga idol. Thank you very much. And congratulations sa mga nananalo at congratulations din sa hindi nananalo. So ito na yung sabon nila mga idol, ngiting tagumpay. So congratulations Aichi family.